Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. So ngayong umaga na ito ay meron po tayong pupuntahan. Kasama ko pala yung papa ko ngayon. So bago pa ako mag-uumpisa, please like and share this video para makikita po ng iba.
This time, kasama ko nga pala yung papa ko lumalakad papunta ng National Highway upang maghintay ng tricycle upang makasakay po kami papunta ng Fishport Complex. So ngayon, titingnan po natin yung papa natin kung ano ang ginagawa niya doon sa Fishport, kung ano yung trabaho niya doon sa Fishport. Kaya ako ngayon, first time ko po pumunta doon sa Fishport.
Tanong ko lang, nakapunta ka na ba sa Fishport Complex? Kung nakapunta ka na, comment lang. Kung hindi pa, comment ka rin para malaman po natin kung nakapunta ka na. Habang tumatakbo yung sinasakyan namin, ay nag-usap-usapan po kami ng papa ko patungkol sa kanyang trabaho doon sa Fishport. Ang tanong ko po sa kanya, "Pa, unsa man ginahimo dito para maka-income ka?" Yang tubag sa kuha, "Nagakumpra ko nak ug akong ginabaligya sa mga tao. So ang kilo ana 60 ang kilo. So akong ginabaligya na 65 ang kilo. So na ako'y 15 nga ginansya." Kana akong papa makakumpra na siya og pulo nga kahon. So usahay gani makaginansya na siya 2,000. Usahay pud makaginansya na siya 20,000. Depende na lang kung kusog ang iyang baligya dito sa Fishport. So ingon ana lang kadali iyang ginatrabaho dito ah. Usahay kusog, usahay hinay. So nakadepende na lang sa adlaw kung hina o kusog-kusog. Ug karon naabot na ta diri banda sa may Banwalan. Kay wala mi nato og gate, kay wala may ID ug usa pa wala ko kabutas ug wala po koy ID. So diri mi niagi sa Banwalan, mosakay lang mi og mga pambot diri ah para makalusot mi dito sa Fishport.
Yatod. Yatod dayon.
Okay, nakasakay na mi og pakura. Sabay akong papa og kini sa akong likod. Kaning lalaki diri ah, shout out si mo sir. Salamat kayo sa imong pagpasakay ug gipamasayaan man kanamo sa akong papa. Ug karon padulong na ta sa Fishport. So by the way, lami kay iligo diri sa Banwalan ba kay tin-aw kayo ang dagat. Wala kay hugaw. So unsaon man nato kay nakapantalon man ta ug nakasapatos, wala tay ilisan. So akong purpose diri ah, moadto kog Fishport, tan-awon nako kong papa kung unsa iyang ginahimo diri ah. So tara.
If mangutana ka kung pila na katuig nagtrabaho akong papa, 40 years na siya nagtrabaho. Sugod pa lang dito sa may Rumble o tinatawag na landing. Nag-abre ang landing 1984 o ang Fishport 1998. So 12 anyos pa siya nagtrabaho na akong papa. Kuyawa no, 12 anyos pa nagtrabaho akong papa. Dapat gani magdula pa na siya tumba lahata. Pero karon iyang gihimo, sukad pagbata niya nagtrabaho siya hantod karon. Ingon ana ang kinabuhi sa akong papa, madiskarte kayo siya. So karon naabot na ta diri ah. Salamat kayo sa imong paghatod sa mua, sir. Ug salamat kay safety kayo ang imong paghatod sa mua. Ug karon baklay-baklay ta. Naabot na ta diri sa Fishport. Lipay kayo sa alin kay first time jud niya nakatamak diri ang dapita diri sa Fishport. Kung gusto jud ka maka-income ka, kailangan jud na kay kapital. Depende na lang sa imuha kung maalamon ka. Kaya akong papa usahay moadtog Fishport nga wala po'y kapital. So ang iyang ginahimo, magdiskarte gyapon siya unsa iyang himuon, wa ta kabalo. Pero maka-income gyapon siya, nakadepende na lang na sa imong kaugalingon kung kabalo ka magdiskarte o maalamon ka. Di sa Fishport dali na pud ang kwarta, mamaligya lang ka, imo lang patungan og 15 pesos, maka-income na ka. Depende na lang kung kusog ang iyang baligya or hinay. Kini akong papa nagapaniid pa siya. Ginatan-aw niya mga isda kung gwapa ba o pangit o barato ba o mahal. So karon barato man kayo ang isda, so nakakumpra mi og duwa ka kahon. So pag human ana nahalinan man mi, nagkumpra na pud mi og tulo ka kahon hangtod nahurot. So mao na ang among ginahimo diri sa akong papa. So ako observation pa man ko kay baguhan pa man, so dili jud pwede nga magbuot-buot ka. Magtan-aw sa jud ka, tan-awon sa nimo ang mga lihok o unsa ang plastada nila. So karon nakakumpra na akong papa iyang gipatimbang sa timbangan. So mao ni ang kahon na iyang gikumpra. So amo nang gipasakay ang among mga gipalit. So kung gusto pud kag isda income, pwede pud ka mag-ingana, tigtulak ka di sa Fishport, maka-income kag 30. So depende na lang kung pila ang ihatag o willing sa tao o pila yang ihatag. Okay, giseparate na sa akong papa ang mga isda nga budburon. Kung asa ang gwapa ug asa pud ang pangit. Mao jud na ginalahi jud ang pangit ug ang gwapa. <laughs> Tan-awon nato kung unsa ang ilang ginahimo diri sa Fishport. Please watching this video.
Ah, balik ka lang eh.
Diri sa Fishport, dili kayo lalim ang trabaho diri ah. Kay lisod kaayo imong ginatrabaho diri ah, nag-aalsa ka og bug-at, nagabira-bira kag mga kahon, init pa jud kaayo, barikuson ang imong tuhod kay basa man kaayo diri ah. So ingon ani ang trabaho sa fishport. Pero kung ikaw jud hilig ka ani, walay problema. Tan-awa ninyo mga amigo ug amiga ha. Daghan kay mga isda diri ah, nga mga barilison gipang frozen. Isa ka truck jud oh. Kita ninyo na mga amigo ug amiga, gikan pa na sa barko. So ilaha nang buhat ibutang na sa kaning, mao na lang ginabuhat nga kaning. Ilaha pa nang ihatod kung asa dapita. So karon mga amigo ug amiga, nagpasalamat ko sa inyo ha kay inyo ang gitanaw ang video ug inyong gihuman. So last man niya akong papa gitimbang niya ug nahalinan nami, mao niyang last nga baligya. Ug taod-taod manguli nami ani kay dag-om kayo ana man siya sa kuha nga mingaw daw kayo basta dag-om, basta mag-ulan-ulan. So ang among gihimo diri mao ni iyang last nga baligya. Ug karon mga amigo ug amiga, pauli na pud mi sa Labangal sa may KPS Olarte. So karon pagawas namin diri sa may main gate sa Fishport Complex ng General Santos City. So karon daghan kag salamat ug padayon mo sa pagsuporta sa akong YouTube channel ug sa akong Facebook page. Thank you and God bless you.